Magandang gabi sa inyo. Bago kami mag-start ng investigation na gagawin namin, gusto muna namin magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si TUB.
Ako nga pala si Frey.
Nandito po kami para alamin yung mga kwento ng mga tao, kung may katotohanan ba na may mga espiritu dito nagpaparamdam at nagpapakita, at kung may mga elemento dito. Inaanyayahan namin kayo na lumapit dito sa amin. Gusto namin malaman yung kwento ninyo, gusto namin malaman yung history nito. Kung may mga kasama kami dito, pwede bang pailawin nyo yung mga equipment namin at patunugin?
At pagkatapos kong magtanong, biglang umilaw yung ghost ball.
Yung ghost ball, tol.
Ito yung ghost ball. Umilaw yung ghost ball doon pero hindi natin alam kung siya na ba yon.
Hindi ako sigurado kung espiritu na ba o elemento yung nagpapailaw ng ghost ball, kaya sinubukan ko ulit na magtanong.
Ikaw ba yung nagpapailaw ng ghost ball namin? Kung oo, pwede bang pailawin mo yung ibang mga equipment namin? Merong EMF dyan, yung katabi niya na may kulay green.
Pero lumipas yung ilang minuto, walang nag-respond sa EMF at hindi din umilaw yung ghost ball. Kaya sinubukan ko na maglakad-lakad malapit dito dahil baka kami lang yung dahilan kung bakit ito umiilaw.
So, tinry ko maglakad-lakad, hindi umiilaw yung ghost ball doon. So, possible merong gumagalaw niyan or nagpapailaw.
At maya-maya lang bigla na namang umilaw yung ghost ball.
Check namin.
Umilaw ulit oh.
Umilaw na naman yung ghost ball.
Umilaw ulit yung ghost ball. So, umilaw ulit yung ghost ball. Kanina sinubukan kong maglakad-lakad, nilalakasan ko yung hakbang ko pero hindi siya umiilaw. Pero ngayon umilaw siya.